Ngayon po, magluluto ako ngayon ng tinola. At uh, malamig ang panahon, kaya naisipan kong magluto po ng tinola. Uh, sana po, uh, subaybayan nyo yung aking pagluluto. Okay po?
Ayan, ang una ko pong ginawa dito ay nagsangkutsa po muna ako ng manok. Bali, tinatanggal ko po yung unang sabaw para po matanggal po yung dugo o, uh, o yung langsa po ng manok. Ah, kaunting kulo lang po yan. Tapos saka ko po yan igigisa. Ano po? Nag-prepare na po ako ng sibuyas, bawang, luya, tsaka po pampalasa na Knorr Cubes chicken. Ayan po, pagkasalin ko po dyan, uh, ipiprepare na po natin yung kawali. Hindi na po natin huhugasan. Ito nga po pala yung aking papayang pinrepare. Ma-, mas masarap po, mas, mas, mas malasa kung papaya po yung gagamitin natin. Buksan na po natin itong kalan at atin na pong, uh, igisa ang sibuyas, bawang. Ang gagamitin ko po dyan ay chicken oil. Mas malasa po yan, chicken oil. Yung pong kawali na ginamit ko, yun po yung pinagsangkutsahan ko po. Ano. Uh, konting mantika lang po nilagay ko dyan. Tapos saka po natin igigisa yung sibuyas bawang. Yun pong sibuyas bawang muna yung mauna para po magisa muna siya. Ipapanghuli ko po yung luya. Ano po? Ayan, sibuyas. At pag malambot na po yung sibuyas, medyo mapula na, ay saka po natin isusunod yung luya. Ayan. Pagkasunod po ng luya, ah, atin na pong isasalang yung manok para po magigisa na po siya ng maayos. Medyo, kung mapapansin po natin, yung manok po dyan, medyo maliliit po yung tilad. Ano? Pero mas maganda po yan kasi mas malasa. Pang sariling ano po naman yan. Ayan, pagkahalo po, igigisa po natin ng maayos. Pagka po nagisa na ng maayos, syempre isusunod po natin muna dyan yung paminta. Bali, lagyan na po natin ng paminta. Kasi mas malasa po kung may paminta po syempre. Hindi naman pwedeng mawala ang paminta sa tinola. Ano? Saka po syempre yung luya. Kasi mas masarap po yan pampalasa. Parang i-style, i-adobo muna. Tapos, kasunod po niyan, ilalagay na natin yung papaya. Ano, inuna ko po yung papaya kaysa tubig. Bakit po? Kasi ang papaya po may sarili po yan tubig. Ano? So, mas maganda kung uunahin mo po yung, ah, papaya. Siya po yung mag, ah, puproduce agad ng konting tubig. At pag medyo nag, naglalalanta, nalalanta na yung papaya, ah, saka pa, saka po laang po natin iyan lalagyan ng kaunting tubig. Kasi ang papaya po may sariling tubig yan. Ano? Ah, mas maganda po kung alam natin. Ayan, saka po natin lalagay yung tubig, ano, pag medyo nag, uh, nalanta na yung papaya. Ayan, saktong tubig lang po. Mas maganda po kung saktong tubig lang, ano, kaysa po madami.
Ayan po, lagyan na tayo ng asin para po lumasa siyempre yung ating uh, tinola. Saka po natin takpan, ano. Ngayon po atin po munang pakukuluin yan ng saglit, ano, bago po natin haluin ulit. At ayan nga po, uh, kumulo na. Lagyan na po natin ng konting magic sarap. At syempre isusunod na po natin dyan mamaya yung uh, Knorr cubes para lumasa po na manok, ano, lasang-lasang manok. So, ayan po, uh, Knorr cubes para mas masarap po ang lasa. Ayan po, tunawin lang po yan natin. At kung mapapansin po natin dyan, bali yun pong papaya ay medyo maluluto na. Dagdagan po natin ng kaunting patis. Ayan. Pag patis po, mas ma-enhance po yung lasa pag may patis, ano. Kasi nakakatulong po yan, ano. Kung hindi kumpara sa, ano, sa ah, basta asin lang. Tapos syempre, yan po, lagyan natin ng malunggay. Pagluto na po lahat. Saglit lang po namang naluluto ang malunggay. Ano, konting halo mo lang dyan at paglando na, uh, pwede nating i-stop yung apoy. Kasi malunggay po, uh, mas maganda po kung uh, sakto lang yung pagkakaluto. Pangit din naman po yung uh, lando na yung ano, uh, sabi nga malambot na masyado yung malunggay. Mas maganda kung sakto lang po yung malunggay. Luto na po ang ating tinola. At talaga po namang napakasarap po ng ganyang diskarte ng pagluluto para po sa tinolas. Nakita, nakita po ninyo diyan, sakto lang po yung tubig.
At maraming salamat po sa panonood. Sana po suportahan nyo po yung aking vlog. Ito po si F D R Vlog.